Hindi tayo pupunta doon.
Ay, ito.
Malastik naman ito. Ako na lang ang pupunta doon.
Tingnan mo, tinitingnan kayo ng pulis.
Ha? Anong pulis?
Ayun, oh.
<laughs>
Hindi naman tayo tumatakbo.
Ba't tayo hinahanap ng pulis? Ayan.
And ito na nga, nangunguha tayo ng ating mga dried plants na ilalagay natin sa ating decoration for birthday. So, this coming, oh, next coming Saturday. So, ayan, busy-busyhan nga tayo dahil tinutulungan natin itong ating kaibigan na magsi-celebrate ng kanyang birthday. And ang theme ng kanyang birthday decoration is boho theme. So, kailangan natin ng mga dried na mga plants and flowers. So, isa nga ito, itong, ang tawag dito sa amin ito is, ano, sa probinsya, ang tawag namin is talahib. Dito sa kanila, ang tawag nila is toy-toy. Ayan. Talahib na matinik. So, madaming gilik. So, ayan, suot tayo dyan. Dahil mangunguha nga tayo and medyo okay naman dito, safe, very safe dahil malinis yung sa ilalim ng puno. Ayan, kung makikita nyo dyan is yung puno nitong trees is medyo ano na siya, nawawala ng dahon kasi autumn na nga. So, nagkakalaglag na siya. So, ayan. And ito nga yung ating first destination dahil dito along the road going to our place is napakaraming mga ganitong dried ano plants. So ayan, mag-start tayo dito and may kasama pa tayong naligaw. Ayan, dahil free siya today, sabi niya isasama daw siya. Itong anak ko nasasama. So ayan, bit-bit niya ang mga pinanguha namin mga dried flowers and pupunta naman tayo sa ating next destination kasi mas maganda kasi kung maraming mga different colors yung ating kukunin.
Ito, si babae nangunguha ng toy-toy. Sinasightseeing pa kami ng pulis. Akala siguro kami eh huhulihin. <laughs>
And ayan nga, habang nangunguha tayo ng dried flowers diyan is may napadaan pa nga na police helicopter. So siguro nagpapatrol. So ayan, niloloko pa ako nitong ating mga kasama dahil ano daw, may police daw <laughs> naghahanap. So ayan, natatawa lang ako kasi nakakatakot yung mga pulis pag ganyan. Kasi minsan iba, pag may mga ganyang helicopter, may hinahanap sila ng mga, minsan nagtatago sa mga bush. So ayan, nataon pa na nandito tayo ngayon. So carry lang. Dahil wala naman tayong ginagawang masama, nangunguha lang tayo ng dried flowers. And habang nangunguha nga tayo ng dried flowers, is may nakita ko ditong river. Ayan, ayan, sabi ko is parang palaisdaan ata to or pwede tayo mag-swimming. Pero kakaiba yung kulay ng water. Medyo green siya. So ayan, stagnant yung water dyan. So medyo delikado kaya carry lang. Medyo ingat-ingat lang dahil pag nag-slide tayo dyan is maliligo tayo ng wala sa oras. At dahil nga yung police helicopter is nandyan lang sa tapat natin dahil siguro may nagpapatrol sila dito sa area. So ayan, akala ko is kami na yung hinahabol nitong itong police, hindi pala. Ayan, nakikita niyo dyan helicopter. Paikot-ikot, pabalik-balik. So ayan, alis na tayo dito. Pupunta na tayo sa ating second destination. And ito na yung ating second destination. Ayan, mas magaganda dito kasi different yung color niya. Merong burgundy color, white, and itong cream. So, mas maganda dito kasi talagang in bloom pa yung mga ano niya, yung mga dried ano flowers. So, mas maganda itong decorate kasi yung first kanina is medyo parang natutuyo na siya and nagkakapagpag na yung mga bulaklak niya. So, ito mas maganda to. So, ayan, kukuha tayo ng medyo marami dyan. And medyo mahangin nga today dahil medyo kakatapos lang ng storm. So, kaya ayan. And ayun lang guys, thank you for watching. Hope you like it. Please don't forget to share and follow na din. And see you again later for my next videos. Bye-bye!